Tapos nadapa ako, no? Patay. Okay. Yung mga aso ko, natataranta. Ah, ah, oh. Bakit ayaw na lang? Ah! Ay, nervous ako. Yun na yun. Huwag kang giba.
Carmina Villarroel, limang buwan ginawa ang Lego Eiffel Tower na ito. Worth it nga ang effort dahil napakaganda ng finished product. Makikita ang libro na sobrang kapal. Inisa-isa niya ito hanggang sa dulo, napakatiyaga. Ganito nga kasi ang libangan niya kapag nasa bahay. Marami nga ang humanga sa kanyang husay at galing. Ano naman kaya ang susunod na bubuuin ni Carmina?
Para if ever I want to transfer, mas madali ko siyang hila-hilahin. But anyway, so ito na. This is the moment of truth. Dahil ikakabit ko na siya.